Welcome back na naman. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At ito ay makakatulong sa inyo. Basta magtiwala lang at palaging positibo sa paggawa sa ganitong pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay magagayuma sa pamamagitan lamang ng laway mo? At siya ay mababaliw ng sobra-sobra sa'yo? At talagang hindi siya mapapakali kung hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw, bawat minuto, ikaw lamang ang pakakaisipin niya. Dahil sa palagi siyang sabik na makausap at makita ka. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, lalong-lalo na ngayon, na bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo, o bihira na lang kayong nag-uusap na dalawa, pwes gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, tupiin mo lamang ito at ilagay sa plastic o di kaya ziploc kung meron kayo. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit na anong sili, siling labuyo o siling haba kung anong meron kayo. Dry o fresh po na sili ay pwedeng gamitin at hiwa-hiwain nyo lamang ito kahit ilang hiwa at isilid mo lamang ito sa plastic o di kaya ziploc sa pinaglagyan mo ng papel. At bago mo ito itago, hawakan mo muna saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Ilapit ang ritual sa baba mo at ibulong mo ang spell na ito. Sa pamamagitan nito, ikaw ay magagayuma at sobrang mababaliw ng husto sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual. Pwede mo ito dalhin, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At itago ito pang matagalan. At paniguradong siya ay mas lalong mababaliw sa'yo. Kaya gawin ang ritual na tama ang pagkagawa mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.